Hello mga kadudes! Welcome and welcome back to my channel! Charis! It's me, G again, and for today's video ay sasamahan nyo na naman ako sa aking Friday Ganap. Natapos na nga kami sa aming paglilinis dito, mga kadudes, at sakto naman din na pagkaakyat namin sa taas ay nagising na si Madamdamin ko. Uminom nga muna siya ng warm water, mga kadudes, habang hinahantay yung aking piniprepare na breakfast niya. Nagpagawa nga lang siya sa akin ng boiled egg, mga kadudes, dahil nga ay magpapagawa nga siya ng egg sandwich. Meron palang agenda itong dalawang tao dito sa bahay, mga kadudes, si Prenteta ko at si Madamdamin ko. Alis nga sila mamayang gabi at pupunta nga sila dun sa bahay ng fiance ni Majid. At dahil mamayang gabi pa nga yung alis nila ay kailangan muna niyang mag-breakfast.
Every time na magluluto nga ako ng itlog ni Madamdamin, mga kadudes, ay dinadalawa ko talaga siya dahil nga kung minsan ay naka-crack talaga yung isa. Pagkatapos ko ngang lutuin yung itlog ni Madamdamin ko, mga kadudes, naibigay ko na nga sa kanya at hindi ko naman kasi alam na boiled egg din yung gusto ni Prentita, kaya napagluto na naman ako ulit. Luto na nga ako ng tatlong itlog dito, mga kadudes, at nilagyan ko na lang siya ng salt and pepper sa taas, tapos yung shatta, and then nagpagawa din siya ng black tea. Nung pagkabigay ko nga ng pagkain sa kanya, mga kadudes, ay kinuha ko na agad yung kanyang gustong ipaplansya sa akin kagabi pa lang. Hindi ko nga nakita sa WhatsApp na may message pala siya doon. Nabasa ko nga yung message niya ay kinaumagahan na, kaya naman ito minamadali ko na at ipaplansya ko na nga siya. Itong dalawa nga yung pinapaplansya niya sa akin dahil hindi niya pa alam kung alin yung susuotin niya. Hindi ko nga gagamitin yung isang plansya namin, mga kadudes, dahil nga takot akong gamitin iyon dito. Napakanipis kasi ng tela nito at napakadulas, kaya naman steamer na lang yung gagamitin ko. Pagpasensyahan niyo na yung aking mga background, mga kadudes, dahil nga nandito ako sa kusina, wala pa naman akong ginagawa, kaya eto iba-voice over ko na dahil napakatagal na itong video na to. I-steam ko nga lang ito para paniguradong hindi ako makakasunog ng damit. Dahil may isang araw nga na nagpaplansya siya sa akin at napakamahal ng damit na yon, eh nasunog ko. Alam niyo ba, mga kadudes, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa mga panahon na yon. Sasabihin ko ba or itatago ko? Basta hindi ko talaga alam at kinakabahan talaga ako as in sobra. Hindi naman kasi kalakihan yung nasunog at hindi naman siya masyadong halata, pero kailangan ko pa ding sasabihin. Nung natapos ko na nga iplansya ay binaba ko na nga yung damit na yon at sinabi ko na nga kay Printita na nasunog ko nga. Bagong-bago pa yung damit at kakabili niya lang talaga ng araw na yon at naisunog ko pa talaga. Hindi naman siya nagalit sa akin dahil nga medyo happy-happy siya sa mga araw na yon at sabi niya lang sa akin, "Be careful next time." Alam niyo ba, mga kadudes, wala siyang no choice dahil yun din yung sinuot niya nung pupunta siya ng party. Ganon niya talaga kagustong isuot yung damit na yon nung araw. At nung naisuot na nga yung damit ay hindi naman siya masyadong halata dahil nga tinakpan niya lang ng buhok niya. So ayun, simula nung araw na yon ay talagang nag-iingat na talaga ako sa mga pinaplansya ko. Natapos ko na nga plansyahin yung dalawang pinaplansya niya sa akin, mga kadudes, at ito naman pagkababa ko ay nagpagawa nga siya ng kanyang black coffee.
Ako po ay mamalansya. Napakadaming plantsahin na hindi nagawa lahat ni Sharon Konoto. Nagkalat na yung mga gamit. Hindi ko alam kung kanino yung mga damit na yan. Basta pinaghalo-halo na lang ni Konoto yan. Nakatapos lang ako ng dalawa. O eto, tapos eto, tapos yan. Kunti pa lang yung natapos ko. Tinawag na ako kasi nga magpapa-nail cutter si Madam Damin ko. Hoy, Diyos ko, hindi maka-afford mag-nail cutter.
Alas 3 na nga ito ng hapon mga kadudes, kaya naman binalikan ko yung aking nasimulan kaninang umaga. Wala nga si madamdamin ko mga kadudes at wala din si Printita dito sa bahay, kaya naman makagalaw ako ng matiwasay dito. Pumunta nga pala sila dun sa salon dahil nga ayaw nilang mag-makeup dito sa bahay kaya ginagawa na nila lahat dun sa labas. Hindi nga kami masyadong busy ngayong araw mga kadudes dahil nga naihanda ko na nga yung mga kinakailangan nila.
Dalawa lang naman kasi sila ang asikasuhin ko kaya naman hindi ako masyadong stressed for today's video, Charis. Hindi ko alam kung yung madamdamin ko lang talaga yung ganito or madamdamin nyo din ba. Yung tipong next month pa yung alis niya pero hindi pa tapos yung buwan ay nakaready na nga siya. Dito talaga ako bilib na bilib sa madamdamin ko dahil nga kapag may lakad nga siya or aalis nga siya sa labas ay talaga namang nakahanda na lahat yung mga kinakailangan niyang bitbitin. Yung mga tao nga dito sa bahay mga kadudes ay may kanya-kanyang mga style. Dahil kung yung madamdamin ko nga ay nakaready na lahat ay kabaliktaran naman na itong kanyang mga anak. Dahil kung kailan aalis na nga sila mga kadudes ay tsaka pa maghahanap ng mga kakailanganin nila. Ay, kaloka. Yung tipong nakapag-makeup na nga at nakasuot na nga ng kanilang mga gown ay tsaka naman maghahanap ng kanilang maisusuot na sandals. Sa mga nakaraang taon nga ay medyo nahirapan nga ang person kapag ka nga sila ay may alis or may mga party silang pupuntahan. Ang ginagawa ko na lang mga kadudes kapag ka alam kong may pupuntahan silang party ay talaga namang pinaghahanda ko na lahat ng mga kakailanganin nila. Pinaglalabas ko na nga yung mga sandals niya at pinaglalabas ko na din yung kanyang mga bags. Dahil hindi ko nga alam kung alin sa mga bags at mga sandals na gagamitin niya ay nilabas ko talaga lahat. At hindi lang yun mga kadudes dahil inilabas ko din yung mga alahas niya dahil hindi ko din alam kung alin yung susuotin niya doon. Di bali nang madami akong liligpitin pagkatapos niya kaysa naman mura kog manok nga mangalkal. At eto na nga mga kadudes, natapos ko na nga magplansya at eto naman yung mga natira at hindi ko na kinaya dahil nga gutom na gutom ang person. Babalikan ko na lang ito mamaya kapag ka may free time ako. Sakto naman kasi at pagkatapos kong magplansya ay dumating na si Baba Hot at may dala nga siyang pagkain para sa amin. Late nga kaming nakapag-lunch ngayon mga kadudes dahil nga nag-order nga lang sila ng pagkain sa labas. Dahil nga kapag sila ay o-order ng pagkain sa labas ay hindi nga kami isasali doon at separate nga yung pagkain namin. Ganda din naman kasi na separate yung pagkain namin dahil ang weird ng pagkain nila.
Today is very happy. Buy for us food.
Uy, Sharon. Get up.
We shall eat when we don't know.
You are, Sharon. You are the one.
We have eat when we don't know.
You are the one.
Lucky come, let me take you for. Okay, yes. One have even the kiss of the kid I have.
Mafi. Mafi judge.
Also, this one you can take, it is nice.
Never stood up, never got in your way. Never talked back, never thought that I would change. Didn't know how to be strong. I was barely hanging on, thinking if there's a light inside, why can't I turn it on? Kept it all in till it cracked under your weight. I promised myself I would end it, no debate. And I know it's hard to take, but I just can't stay the same. I'm tired of letting you in this game. So do your worst, baby, I won't break. I've been doing better, yeah, I'll be alright. Go ahead, do your worst, baby, I won't break. I've been doing better, yeah, I'll be alright. Alright.
Kept it all in till it cracked under your weight. Promised myself I would end it, no debate. And I know it's hard to take, but I just can't stay the same. I'm tired of letting you in this game. So do your worst, baby.